Kasama ko po si Utoy pag-deliver. Huy!
Hello guys!
Hello guys, tama sipon mo. Tanggalin.
Bang ano Kuya Ison?
Teka. Pagkadami ko langot.
Uh,
Nahan daw, patingin daw. Wala.
hi guys!
Patingin ng mukha mo.
Um, hi guys!
Ang dami ko langot ng batang rin.
Sama pa kayo?
Yun, <laughs> sasama po kayo, tara. Babawas daw pala tayo dito ng dalawa. Pang... Ari po ay tatlo na, ayos na ari. Yung upo, lalagyan natin ng dahon ng saging. Kangkong. Try natin kinuha. Dalawa. Sa upo. Cutter.
Yan, makadali po tayo ng mga four hundred to three fifty ah. Oh. Talaga po yun ay napakalaking tulong na. Doon po naman talaga tayo mag-uumpisa ay sa maliit. Nilagyan ho natin ng pang-ilalim na sapo. Ng para hindi masira yung kinis po ba. Ang ganda ho ay ang kikinis. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Minsan po kasi pag tayong hindi iningatan itong upo, pagdating doon ay mukhang ano na, mukhang, anong tawag doon? Mukhang layos na. Oo. Dito, ang ganda oh. Okay na po oh. Isang baba na natin to. Tindahan po ang babagsakan nito. Pag mataas-taas, bagsak. Pag mabababa, patong. <laughs> Joke lang po yun. Tayo nga po pala may kasabay pang sibuyas. Hindi po naman karamihan. Yan, atin pong ikukuha. Doon sa kabilang banda. Yung mas maberde dito. Sasabay na ho natin. Butit na alaala ko ah.
Hmm. Minsan po naman yung tigkukunti na order, atin pong inaano pa rin, gawa ko, sinasabayan ko dun sa marami. Oh. Kumbaga sige, oh, pagdaan ko at ako may pa-order na iba, singit natin. Hindi po naman yung tatakbo na agad tayo nung ano, na tumatakbo rin po naman pagkat paparoon din ang way natin. Kaya po lahat ay halos lahat natin napapag-anuhan yung order. Yun, tara po, tayo dire-diretso na po. Pag uh, deliver, hugasan lang po natin ito. Diretso na po tayo.
Kalasa po kayo magdidilig ah. Uy. Yung pong iba mga pananim natin, di ko baga nga sabi ko eh, sa panarili. Yung pang sarili natin. Tapos ay di maganda po ngayon, nakakabenta pa. Kumbaga kung wala po tayong tanim, sa ganang akin po, na may tatam na naman, ay di sayang din yung ibibili natin ng ano. Yung pagbibili pa tayo, eh, pwede naman tayo magtanim, ano po. Yun lang po. Kasama ko po si Utoy pag-deliver. Huy!
Hello guys.
Hello guys, naman sipon mo. Tanggalin. Teka. Pagkadami ko langot.
Uh,
Nahan daw, patingin daw. Wala.
hi guys.
Patingin ng mukha mo.
Um, hi guys.
Ang dami ko langot ng batang rin.
Sama pa kayo.
<laughs> Yun, sasama po kayo, tara. Babawas daw pala tayo dito ng dalawa. Pang-ulam.
Papa.
Ha? Doon ka kay Lolo, ay. Hoy, huwag kang tumawid, Utoy. Ah, huy, kay Lolo ko daw muna, hayo. Yung maliit lang. Dadalhin sa bahay. Oo.
Bakit muna kay Brent? Sa akin.
Oo.
Nakapaltik.
Pipili, oh.
Ba, ay, ayos nga yan.
<laughs>
Di diwag, di bawang ano.
Hindi po. Ano po, yung anong tawag doon? Sibuyas.
Tawo nga po, hindi ka dumaan sa bahay.
Ah, kukuha po ba sana?
Kahapong maga, nagkuha sa palengke, mga bukas.
Ah, sige, dadaan lang ako doon. Pagpati ako dumaan natin, ano yung tawagin na lang ako. Sige, oh, salamat.
Sabi pala sa'yo ng asawa mo.
Oo, nabanggit po ng asawa ko. Salamat po.
Dito lang tayo sa gulayan.
Ah, thank you pa, Utoy.
Ay, iwanan ko na lang ho, ari.
Ah, nagpapakain ng aso. Kayo may magkausap na.
Oo, dyan po ari lahat. Ari lang, bibilangan ko pala upot na bawasan sa bahay. one, two, three, four, five, six.
Diyan na, dito na lahat rin.
Oo. Anim po aring upo. Son!